Na ikaw ang may pakana sa Area 52, meron akong ebidensya. Intayin mo lang yon. Ako, mapapahiya kayo lahat.
Ito mga kaibigan, meron po akong natanggap na komento mula po sa ating kaibigan na taga-subaybay dito sa ating programa sa Expose the Truth. Sabi ni kapatid na Zenon Marpuri, mag-isip-isip kayo mga MCGI members. Obserbahan lang ninyo si JR Badong. Ang mga ginagawa niya, tingnan ninyo kung naaayon pa ba ang ginagawa niya sa utos ng Panginoong Hesukristo. Halos sa demonyo na ang nag-aalaga sa kanya para tuloy na binabayaran ng INC para gibain ang MCGI. Yun ang kanyang komento, no? Mayroon po akong napanood na video ni JR Badong na parang mayroon po siyang talagang hawak na lihim tungkol po doon sa Area 52. Isa na ito yung patunay na wala talaga yatang kinalaman ng kapatid na Eli tungkol po sa Area 52 o ewan natin ano po yung ibig sabihin ni JR Badong dito. Pero panoorin natin, pakinggan natin yung sinasabi niya. Kasi laban talaga ito kay kapatid na Daniel at laban din pala ito kay Ulysses. Akala ko magkakasama-sama sila, si Ulysses, si Willie Santiago. Akala ko si CJ Perez. Sila ay magkakasama-sama. Hindi po pala, no? Mga kaibigan. Pero ito po yung video ni JR Badong na sinasabi niya na ang may pakana tungkol po doon sa Area 52 sa pagtinda ng mga alak at saka yung mga pagnanakaw sa ilang mga pakinggan na lang natin mga kaibigan. Narito po.
Itotodo ko na ang dapat kong itodo. Kaya ikaw, Ulysses Villamin, huwag kang e-epal-epal dyan kasi naku, as much as possible, I don't want to open yung mga question, I don't want to entertain the questions regarding you and Brother Eli Soriano. Why? As much as possible, I want to protect Brother Eli Soriano's dignity. Unang-una, patay na siya. Ngayon, ano ka, sasabihin mo, mahal mo si Brother Eli? Bakit ano, anong pinagsasabi mo ngayon?
Sasabihin mo na wala akong ano, wala akong ebidensya na ikaw ang may pakana sa Area 52 at saka sa mga pagtitinda ng mga beer, ng mga alak sa mga Salute Restaurant. Meron akong ebidensya. Intayin mo lang yon. Ako, mapapahiya kayo lahat. Mapapahiya kayo lahat. Kaya ikaw, Ulysses, baklang Ulysses Villamin, wag kang feeling victim dyan. Gusto mong makipag-connive kay Daniel Razon? Go ahead. Go ahead. Eto, ako ang dapat magsalita, magsabi nun. Go ahead, make my day. Hindi bagay sa iyo, Daniel Razon, na manggaling sa iyong salitang go ahead, make my day. Magsama-sama na kayo, sabi ko nga sa kapatid na nagmamalasakit sa akin. Sabi ko kahit 1 milyong satanas pa yung magpatong-patong, hindi ako natatakot. Pagka nasa panig ka ng katotohanan, hindi ka matatakot. Kaya habang maaga, makipag-ano ka na doon. Makipag-connive ka na kay Daniel Razon. Hindi ba totoo, Ulysses Villamin, sa'yo naiwan yung ano? Hindi pala sa'yo iniwan. Kinuha mo yung susi noong vault ni Brother Eli. Ano-ano ba ang nandoon sa vault ni Brother Eli? Mga kapatid, isang singsing lang ni Brother Eli. Nako, mabubuhay ka na ng 10 taon. Isang singsing lang po ha. Eh ilang singsing po yun? Ilang pulseras po yun? Ilang kwintas po yun? Ilang mga alahas po yun, mga kapatid? Kaya yun po. Ito
Alam nyo mga kaibigan, lumalabas talaga ang dahilan itong mga malalaking kasama ng kapatid ni Eli nung buhay pa siya dyan po sa Brazil. Lumalabas ang kanilang dahilan kung bakit sila umalsa sa MCGI ay dahil sa pera, no? Tignan mo talaga yung pera, no? Nakakasilaw talaga yung pera. Pera yung lumalabas na dahilan. Hindi naman tutol si JR Badong sa ating kapatid na Eli. Siya mismo nagsabi na nirerespeto niya, iginagalang niya si kapatid na Eli. Ibig sabihin, yung mga aral ni kapatid na Eli ay paniwalang paniwala at yun ang tinitindigan ni JR Badong, mga kababayan. No? Pero lumalabas lang na kaya nagkakaganyan si JR. Badong dahil meron sigurong inexpect ito nung buhay pa ng kapatid na Eli na hindi niya nakamtan. Maaring posisyon, maaring kayamanan, na nung namatay si kapatid na Eli ay hindi na ibigay sa kanya kaya nagkakaganyan. Maaring ganon, mga kapatid. Ayon sa aking mga pag-a-analyze sa kanilang mga sinasabi. Kasi si JR. Badong wala naman niyang mga itinuturo kundi puro tuligsa pagpapamamali doon sa mga ginagawa ng MCGI at pagkolekta sa mga taong umalsa sa MCGI, nag-exit, eh kinokolekta niya para magtulong-tulong sila. Pero alam niyo mga kababayan, eh, itong mga nag-exit din na nakinig, sana po ay kung mag-exit man kayo dyan po sa MCGI, sana ay manahimik na lamang po kayo. Sa akin lang, para sa akin lang. Manahimik na lamang po kayo at ipagpatuloy po ninyo yung natutunan po ninyo. Kasi maraming nag-exit na pumapasok dyan po sa ating live, gaya ni Back to the Scripture na isang tik-tik ng MCGI. Eh, pumasok sa atin, eh akala natin siya'y naghahanap ng katotohanan. Meron po pala siyang hawak-hawak, dala-dala na laban sa mga aral ni kapatid na Eli. Iba-iba kasi yung mga nag-exit eh. May nag-exit gaya ni JR. Badong na hindi naman kontra doon sa itinuturo ni kapatid na Eli, kundi laban lang doon sa pamunuan ni kapatid na Daniel, no? Meron naman nag-exit gaya ni Back to the Scripture ni Tyrell na hindi laban kay Daniel Razon lang, kundi laban pati sa mga aral itinuturo ng kapatid na Eli. Na akala mo'y napakatalino po, lalong-lalo itong si Back to the Scripture, wala naman unawa sa Biblia, pinaghalo-halo ka yung mga aral ng born again, aral ni The Bride of Christ. Kung papakinggan mo kasi yung Bride of Christ, parang napakaganda eh. Pero kung alam mo talaga ang Biblia, hindi mo paniniwalaan yung mga turo ni Bride of Christ dahil taliwas sa Biblia. Isa yan sa idol o pinapaniwalaan ni Back to the Scripture. Ganun din si Yung Sabadista, pinapaniwalaan niya din. Kumuha sa Bride of Christ, kumuha sa Sabadista, kumuha sa mga paniniwala ng born again, na tapos pinaghalo-halo na yun po ngayon yung kanyang paniniwala. Eh, alam nyo, ligaw na ligaw na po itong si Back to the Scripture. Yung si JR Badong naman, akala ko magkasama sila Ulysses. Hindi po pala, no, mga kaibigan, magkakalaban din pala sila, no? Pinagbibintangan pa niya na nagnakaw itong si Ulysses, mga kababayan, ng kayamanan ni kapatid na Eli. Eh, wala na tayo dyan, labas na tayo dyan, ano, kung ano man yung katotohanan. Eh, bahala na, no? Eh, pero lumalabas lang na talaga pera dahilan. Sayang naman, no? Sayang yung nakasama nila si kapatid na Eli, si Ulysses, nakasama pa niya si kapatid na Eli sa The Unheard Truth. Pero saan kaya nila nilagay yung natutunan nilang aral ng Biblia? Lumalabas lang na si kapatid na Eli lang talaga ang kanilang pinaniwalaan at hindi ang Biblia, mga kababayan. Kasi kung naniniwala ka sa Biblia, dapat may malasakit ka sa Biblia, no? May malasakit ka sa turo ng Diyos, sa turo ng ating Panginoong Hesukristo. Ewan natin kung gaano katotoo yung sinabi ni JR Badong. Baka nagsisira-siraan na lang sila, no? Na pinagbibintangan si Ulysses. Pero isa sa mga sinabi ni Ulysses na ating napag-usapan dito po sa ating channel, dito sa programang Expose the Truth. Isa sa ating natalakay minsan sa live ay yung Area 52 na ibinibintang sa MCGI na bakit may nagbebenta na beer, mga inuming nakakalasing dyan po sa Area 52. Na napatunayan natin ayon sa mga dumalo sa atin na kay Ulysses pala yung Area 52, hindi pala sa MCGI. At ang nagpapatakbo pala doon ay si Ulysses, mga kababayan. So, hindi dapat ibintang yan sa MCGI. At kung may mga maliman sa MCGI, kasi hindi naman tayo tutol na may katotohanan din yung mga ibinibintang ng iba, gaya ni JR Badong, nagsasabi po ito hindi man sa buong katotohanan, pero may katotohanan din naman yung mga sinasabi niya. Kaya lang, hindi po yun ang batayan para paniwalaan natin na kulto po, na bulaan ang mga itinuro ng kapatid na Eli. Kahit man lang yung mga itinuturo niyang aral mula sa Biblia ang paniwalaan po ninyo, mga kababayan. Huwag niyong tignan yung pagkatao. Huwag niyong tignan yung pagkakamali niya sa personal na pagkatao. Kasi naniniwala ako, lahat tayo, sinong mangangaral na walang pagkakamali at walang personal na kasalanan? Sino, mga kapatid? Kung yun ang batayan para sabihin natin bulaan ang isang mangangaral dahil meron siyang kahinaan, dahil meron siyang pagkakamali sa personal na buhay, eh di lahat ng mga relihiyon wala nang tama. Pero ang titignan natin yung aral, yung turo, yung dalisay na aral. Kasi pinagkukumpa-kumpara ko, mga kababayan, nakita ko sa mga pagtuturo ng kapatid na Eli, nakita kong maliwanag ang Biblia. Yan po ang katotohanan. Yan ang testimonya ko. Kaya ako nga pinapalabas eh. Bakit? Eh kasi naniniwala ako, totoo. Kaya ko nga iprinopromote eh. Kaya ko nga iprinopromote sa mga tao eh. Ibinabahagi eh. Kasi nakita ko ang kagandahan ng Biblia. Mayroong mang pagkakamali ang kapatid na Eli na aking nakita, hindi sapat yon kasi iba yung pagkakamali doon sa talagang minamali ang aral, gaya ng mga ibang mangangaral. Gaya na lamang po ng Iglesia Katolika na talagang minamali. Hindi naman mabigat sa Diyos na ang tao ay nagkamali. Pwede naman patawarin ng Diyos yun eh. Pero yung talagang minamali, eh, matinding kasalanan yon, mga kapatid at mga kababayan. So, yun po, no? Sabi nga ng kapatid na Eli, ano man yung mga bagay na ating matanggap na panlait, laban sa atin, wag na po kayong, ano yung sabi ni kapatid na Eli, pakinggan niya natin.
Ko sa mga kapatid, huwag tayong gaganti ng masama sa masama. Kahit ano pa ang gawin ng ating kaaway, magpatuloy lang tayong gumawa ng mabuti sa kapwa. Our works will speak for us. Ang ginagawa natin ang magsasabi kung anong klase tayong mga tao.
Yes.
We are not liabilities of the Philippine government. In fact, we are helping the government to reach out for the poor.
Yan ang masasabi ko. At salamat sa mga taong kagaya ni Mr. Larry Henares at ni Mr. Atom Henares na nagtiwala sa amin para magkaroon kami ng media outlet to reach out for the poor. May God bless you, Mr. Henares and family. At saka yung iba pa nating mga kababayang tumutulong sa amin. Sana makakita ng pagbabago sa ilalim ni Presidente Noynoy. That is my wish and that is my prayer so that I can die in the land of my birth. I want to die in the Philippines. I want to be with my people when I rest. But I cannot go home. I cannot come home, brothers and sisters, because of all these persecutions. I am suffering here. I pain, my heart aches because I am separated from my loved ones. Separated ako sa mga kapatid. But in spite of all this, I am consoled. I am rewarded because pagpunta ko po rito, nag-try akong mangaral. I preach what I am preaching in the Philippines. And I have seen people also that are in search for the truth and salvation. Hindi ko maipaliwanag nung una, masakit ang kalooban ko, pero bandang huli unti-unti po, naintindihan ko, naging paraan ito ng Diyos para makapagbigay naman ako ng pag-asa sa mga taong hindi natin kalahi. Sa ngayon po, meron tayong more than 40 chapters sa Latin American countries. Tinanggap po ang ipinangangaral ko sa Pilipinas, tinanggap dito sa South, sa North America. At meron na po tayong mga chapters dito sa iba't ibang mga lugar ng South America. May chapter na tayo sa Peru, sa Bolivia, meron na po tayong mga chapters dyan sa Uruguay, chapter na tayo sa Argentina, at sa buong Brazil. May mga chapters na tayo. And ang Dating Daan program is now being aired 24 hours a day in our own channel at the Hotbird Satellite. At doon po sa Fox Channel, napapanood na yan sa lahat halos ng kontinente sa daigdig. Salamat sa Diyos. One way or the other, I'm thanking the government of Gloria Arroyo because they were instrumental in persecuting me and driving me out of the Philippines to find souls that crave for the truth outside my country of birth. Kung sa mga kapatid, huwag tayong gaganti.
Yan, so ang isa sa mga wish ni kapatid na Eli na hindi niya po nakamtan ay yung makauwi at mamatay sa sarili niyang lupain. Hindi niya po nakamtan dahil po sa panggigipit, ano, mga kaibigan. Pero maaaring tama din yung sinabi niya na isa sa paraan ng Diyos para makapunta sa iba't ibang panig ng mundo para maibahagi ang katotohanan sa lahat ng mga tao, mga kaibigan. So ang isa sa kanyang sinasabi ay anuman ang gagawin po ng tao sa iyo, sana ay manatili ka lamang po sa salita ng Diyos. So alam nyo mga kaibigan at mga kababayan, eh marami kasing nanggipit sa kanya. Alam na natin yan mga kababayan. Alam natin na mga istorya, no? Eh, pero ayon, yung kanyang sinabi, mga kapatid. Wag po tayong bibitiw. Hayaan nyo yung mga aalis sa katotohanan, eh tignan nyo, nawawala na sila ng diwa, mga kapatid. So, hanggang dito na lamang po mga kaibigan, no? Maraming salamat po sa lahat na nakaantabay dito sa ating programa, sa mga sumusuporta gaya ni kapatid na Milo. Maraming salamat po sa inyong lahat.